Aries, ngayong araw binibigyang babala ng mga pahiwatig na maaaring mawala ang magandang enerhiya mo kapag ang kausap mo ay isang lalaking may mataas na estado sa buhay. Ang pakikipag-usap o pakikipag-deal sa taong ito ay maaaring magdulot sa iyo ng mga suliranin, lalo na pagdating sa pera at relasyon. Upang maiwasan ang anumang komplikasyon, mas mainam na umiwas ka sa kanya sa araw na ito. Ngunit sa kabila ng mga babala, positibo ang iyong aura pagdating sa pagpaplano ng mga bagong pagkakakitaan, magiging matalino at masigla ka sa paggawa ng mga plano, kaya't mas mainam na gamitin mo ito sa mga bagay na makakatulong sa iyong pinansyal na kalagayan. Tandaan, maging mapagmasid sa mga senyales na ipinapakita ng iyong gabay sa araw na ito. Pagdating sa pera, mag-ingat sa lahat ng transaksyon, huwag magpapahiram o magbibigay ng pera, lalo na sa mga pamangkin at pinsan, upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang problema. Sa trabaho, maayos ang magiging takbo ng araw mo, ngunit maaaring makaramdam ka ng paghina ng enerhiya kapag nakaharap sa mga superior na babae. Kung bibigyan ka ng mga gawain, siguraduhing maging focus at mag-ingat upang maiwasan ang anumang suliranin. Ngayong araw ang mga kulay na color green at color yellow ay magbibigay ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay. Tandaan ang mga numerong number twenty-two, number twenty-nine, at number thirty-four, dahil sila ang magdadala ng swerte at magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin.
Taurus, ngayong araw, binibigyang diin ng mga pahiwatig na kung may mga plano kayong magpundar ng negosyo, mahalagang bigyang pansin ang mga ideya ng iyong anak o mahal sa buhay. Ang kanilang mga mungkahi ay may potensyal na maging matagumpay at makakatulong sa inyong ikabubuhay. Pag-aralan ng mabuti ang kanilang mga ideya dahil ito ay maaaring magbigay ng magandang kinabukasan sa inyong pamilya.
Ngunit, iwasan ang anumang pirmahan ng kontrata o pagbibigay ng kaalaman sa mga kausap ngayong araw, kahit pa ito ay sa mga kapatid, maiiwasan nito ang pagkawala ng iyong swerte at mapapanatili ang positibong enerhiya sa iyong mga plano.
Sa tahanan, kung may deal ang iyong anak o mga miyembro ng pamilya, siguraduhing may kontrata at malinaw ang mga kasunduan bago maglabas ng pera para masiguro ang kanilang kaligtasan sa anumang investment.
Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa mga desisyon, iwasan ang biglaang pagdedesisyon upang maiwasan ang anumang pagkakamali na maaaring makaapekto sa iyong trabaho. Pagdating sa pagmamahalan, obserbahan ang mga maliliit na miyembro ng pamilya.
Ang mga ideya na ibibigay mo sa kanila ay tatanggapin ng maayos, kaya't siguraduhing magbibigay ng tamang payo at gabay. Ang mga kulay na color blue at color silver ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw.
Tandaan ang mga numerong number twenty-nine, number forty-two, at number fifteen dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte at magbibigay ng pagkakataon sa mga plano mo. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa at sigla sa iyong buhay, lalo na sa mga pagsubok na iyong haharapin. Gemini, ngayong araw napakaganda ng iyong enerhiya lalo na sa mga bagay na nais mong gawin. Sa paggawa ng mga desisyon, tiyaking maging maingat upang makamit ang magagandang resulta, subalit, mag-ingat sa pakikipag-ugnayan sa dalawang tao, partikular na sa mga babaeng may mataas na estado sa buhay, dahil ang enerhiya mo ay maaaring matalo nila, na magdudulot ng hindi inaasahang gastos. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging strikto ngunit nasa tamang pananalita upang hindi kalapitan ng mga kasamahan na gustong samantalahin ang iyong kabaitan. Sa usaping pinansyal, iwasan ang pagpapalabas ng pera sa araw na ito upang hindi mawalan ng swerte at magandang kapalaran.
Kung sakaling lumapit ang iyong mga kapatid at humingi ng tulong, at kung kaya mo silang tulungan, gawin mo ito. Ito ay makakatulong upang mapanatili ang magandang relasyon at balanse sa pamilya. Ang mga kulay na color pink at color white ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong number twenty-four, number ten, at number thirty-two ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Capricorn ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng karagdagang proteksyon at inspirasyon upang magtagumpay ka sa mga hamon ng araw. Cancer, ngayong araw ayon sa iyong gabay, ay iwasan ang anumang biglaang pagpupulong o pag-uusap na ipapatawag ng mga magulang o nakatatanda.
Mas mainam na ipagpaliban ito ng ilang araw, dahil may negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa inyong pamilya. Huwag ka ring basta-basta magpahayag ng iyong mga nalalaman o plano ng walang sapat na kasiguruhan, lalo na kung wala pang malinaw na kasunduan. Maging maingat sa paghawak ng impormasyon at iwasang i-share ito ng walang pirmahang legal o kasunduan upang maiwasang mapag-iwanan sa usaping pag-asenso. Sa tahanan, kung may mga miyembro ng pamilya na nagbabalak magtayo ng negosyo, ikaw ang magiging susing bahagi ng kanilang tagumpay. Ang iyong presensya ay magdudulot ng magandang enerhiya at swerte, kaya tiyakin na ikaw ay nakatutok at laging nagbibigay ng suporta sa kanila. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga upang maging matagumpay ang kanilang mga hakbang. Sa pananalapi ngayong araw, iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal sa ibang tao, lalo na sa mga hindi mo kano-ano. Ang ganitong hakbang ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang mga suliranin sa hinaharap at posibleng pagtatalo sa sinuman.
Sa may negosyo, makikita mo na walang balakid sa pag-unlad ng iyong negosyo ngayon, lahat ng ginagawa mo ay patungo sa tagumpay, kaya't maging maunawain at bukas sa mga pagbabago, tiyakin na ikaw ay nakikinig sa mga ideya na maaaring magpabuti pa ng iyong negosyo.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay puno ng positibong enerhiya ang inyong relasyon.
Walang anumang problema ang magpapaapekto sa inyong pagsasama, at magdudulot ito ng kalusugan at kasaganahan sa inyong tahanan. Ang pagkakaroon ng ganitong klaseng kalmado at kasunduan ay mag-aambag sa mas masayang buhay. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color gold. Ang iyong mga masuswerteng numero ngayon ay number five, number thirty-six, at number forty-two. Tandaan na ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng gabay mula sa mga bituin, na magbibigay ng inspirasyon at lakas sa mga pagsubok na kakaharapin mo. Ang gabay na ito ay makatutulong upang magtagumpay ka sa iyong mga plano. Leo, ngayong araw maging mapanuri sa mga kausap mo, dahil may posibilidad na malito ka at maglabas ng pera nang hindi mo inaasahan. Iwasang gumawa ng mga desisyon ng walang sapat na pag-iisip, lalo na pagdating sa mga usaping pinansyal. Maging maingat sa bawat salita na iyong bibitawan, lalo na sa mga usapan sa loob ng pamilya, dahil maaaring makasakit ka ng damdamin ng hindi sinasadya. Sa paglalakbay naman, kung may taong mag-aaya sa iyo na pumunta sa isang malayong lugar, maaari kang sumama. Ang paglalakbay na ito ay magbibigay sa iyo ng bagong ideya na makakatulong sa pag-unlad ng iyong buhay. Sa trabaho, may mga senyales na maaaring dumating ang ilang mga hamon sa trabaho, kaya maging masigasig at huwag pabayaan ang mga responsibilidad. Ang pagiging mapanuri at maingat sa iyong mga gawain ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaaring magdulot ng kalungkutan. Sa pagmamahalan, walang mga seryosong isyo ang magaganap sa inyong relasyon ngayon. Sa katunayan, ang pagmamahal na ibinibigay mo sa iyong kapareha ay magpapaganda ng enerhiya sa inyong tahanan at mag-aambag sa mas maayos na kalusugan ng bawat isa. Ngayong araw ang mga kulay na color green at color yellow ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang mga numerong number eleven, number twenty-five, at number seventeen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano at desisyon. Tandaan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at lakas.
Virgo, ngayong araw maging maunawain sa iyong mga kausap, kung hindi mo naiintindihan ang kanilang punto, huwag mag-atubiling magpaalam upang maiwasan ang mga posibleng problema. Bago maglabas ng pera o ibahagi ang iyong mga nalalaman, tiyakin na mayroon kang hawak na legal na kasunduan o pirmahan upang maprotektahan ang iyong mga yaman. Sa pananalapi naman ay iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal ngayong araw, dahil maaari itong magdala ng malas o negatibong enerhiya. Ang ganitong mga hakbang ay maaaring magdulot ng mas malaking problema sa hinaharap, lalo na kung may kagalit na tao na posibleng makinabang dito. Sa trabaho, may mga senyales ng posibleng problema sa trabaho, lalo na kung ikaw ay madaling magtitiwala sa iyong mga kasamahan. Maging mas maingat sa bawat desisyon at huwag agad magtiwala upang maiwasan ang mga di kanais-nais na pangyayari na maaaring idulot ng ibang tao. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color yellow, habang ang mga numerong number twenty-five, number fourteen, at number thirty-six ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon, lalo na sa mga pagsubok na iyong kakaharapin. Libra, ngayong araw Libra, mag-ingat sa pagbibigay ng tiwala lalo na sa mga bagong kakilala. Mahalaga na maging maingat sa pakikipag-usap upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang problema. Bagaman taglay mo ang katalinuhan at lakas ng loob, hindi ibig sabihin na dapat mo nang ibigay ang iyong tiwala ng buo agad-agad. Ayon sa mga pahiwatig ng bituin, may posibilidad na may mag-alok sa iyo ng negosyo mula sa malayong lugar. Bagaman mukhang maganda sa simula, ipinapayo ng mga gabay na tanggihan ito dahil sa hinaharap, may posibilidad na mawalan ka ng malaking halaga ng pera nang hindi mo namamalayan. Sa loob ng tahanan, puno ng positibong enerhiya ang mga miyembro ng pamilya ngayon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang magbigay ng payo at gabay sa kanila. Ang anumang mga mahalagang usapin ay maaaring magdala ng magagandang resulta kung ito'y tatalakayin ng maayos. Sa trabaho, maging mapanuri at mapagmasid, may mga pagkakataon na ang iyong kalmadong kilos at matalinong pag-iisip ay magdadala ng positibong epekto sa iyong mga proyekto at mga kasamahan.
Sa larangan ng pag-ibig, ang inyong relasyon ay maligaya. Huwag mag-atubiling ipakita ang iyong lamang at pagmamahal sa iyong kapareha. Ang mga positibong emosyon ay magdudulot ng magandang enerhiya sa inyong tahanan. Maaaring masundan ito ng masayang gabi na magpapatibay hindi lang ng inyong relasyon kundi pati na rin ng inyong kalusugan. Para sa dagdag na swerte, piliin ang mga kulay na color blue at color white. Isaalang-alang ang mga numerong number thirty, number fifteen, at number twenty-five, dahil magdadala sila ng positibong enerhiya at kasaganaan sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran at mas mapalakas ang iyong mga desisyon. Scorpio, ngayong araw Scorpio, mahalagang maging mapanuri sa anumang balakin o plano. Ayon sa mga pahiwatig, mahina ang iyong aura ng swerte ngayon kaya't maaaring magastos ka ng hindi inaasahan kung hindi mo pag-iisipan ng mabuti ang iyong mga hakbang. Bago magpatuloy sa anumang plano o proyekto, siguraduhin nasuri mo ito ng mabuti upang maiwasan ang mga pagkakamali. Kung mayroon kang mga bagay na nais pag-usapan kasama ang iyong mga kapatid, ngayon na ang tamang oras upang ilahad ang mga ito. Makakatulong ito upang mawala ang mga alalahanin at mapanatili ang positibong enerhiya sa pamilya. Makakasaya rin sa iyo ang paggugol ng oras kasama ang iyong mga magulang dahil maaari silang magdala ng dagdag na swerte at kasiyahan sa iyong araw. Pagdating sa pera, mas makakabuti kung bibigyan mo ng pabor ang iyong mga magulang. Ang kanilang gabay at suporta ay makakatulong upang tuloy-tuloy ang daloy ng swerte sa iyong buhay pinansyal. Sa trabaho, maging maingat sa pagpapasa ng mga proposal o plano, siguraduhin nasuri mo ito ng maigi upang maiwasan ang anumang pagkakamali na maaaring makaapekto sa iyong posisyon o reputasyon. Sa pag-ibig, maging maingat sa mga salita, mahalagang magsalita ng naaayon sa sitwasyon upang maiwasan ang di pagkakaintindihan. Sa ganitong paraan, mas lalo pang sisigla ang inyong relasyon at mapapanatili ang harmonya sa inyong buhay mag-asawa o magkasintahan. Ang mga kulay na color silver at color gold ang magdadala ng lakas at kasaganaan sa iyong araw.
Tandaan ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number twenty-nine, dahil magbibigay ito ng dagdag na swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng inspirasyon at tapang sa bawat hakbang na gagawin mo. Sagittarius. Ngayong araw Sagittarius, bigyang pansin ang iyong trabaho at mga desisyon sa hanap buhay. Kung may balak kang lumipat ng trabaho o baguhin ang karera, siguraduhin mong handa ka sa mga hamon at kaya mong magsimula muli. Huwag matakot na sumubok ng bago, lalo na kung sa tingin mo'y magiging masaya ka at mas matatagpuan mo ang iyong sarili sa bagong daan na ito. May mga palatandaan ng swerte sa iyong mga desisyon, ngunit iwasan ang pagsang-ayon ng basta-basta sa mga kausap, lalo na sa mga taong hindi mo lubos na kilala. Maaaring magdulot ito ng suliranin sa hinaharap kung hindi ka magiging maingat. Pagdating sa pera, kung may kaibigan na humihingi ng tulong at kaya mo namang magbigay, gawin mo ito. Ang pagtulong ngayon ay maaaring magbunga ng positibong tulong sa iyo sa hinaharap kapag ikaw naman ang mangangailangan. Ang mabuting karma ay laging bumabalik sa tamang panahon. Sa trabaho, ngayong araw ay dapat kang maging mapagkumbaba at huwag masyadong magpakitang gilas. Ang simpleng pagtuon sa iyong mga gawain ay magdudulot ng maayos at produktibong araw. Iwasan ang pagseselos o negatibong damdamin pagdating sa iyong relasyon. Sa halip, ituon ang iyong enerhiya sa pagpapanatili ng positibong vibes upang hindi maapektuhan ng masamang enerhiya ang inyong pag-iibigan. Para sa dagdag na swerte, ang mga kulay na color white at color gold ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayong araw. Ang mga numerong number nineteen, number thirty, at number eighteen ay magdadala ng swerte at kasaganaan sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang mga pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon sa bawat hakbang mo.
Capricorn, ngayong araw ipinapahiwatig ng iyong gabay na walang dapat ikapanghinayang sa mga deal o transaksyong hindi tinanggap. Kung hindi tumugma ang kanilang interes sa iyong proposal, magpatuloy ng walang sama ng loob, tandaan na may mga darating pang mas naaayon na mga pagkakataon kung saan maaari mong gamitin ang iyong kaalaman at kasanayan. Kung may kapatid kang makakasama sa mga transaksyon, magiging maayos ang resulta nito, at kahit maliit na kita, magkakaroon kayo ng kasiyahan. Ang simpleng mga bagay ay magdadala ng kaligayahan sa hinaharap, ayon sa gabay ng mga bituin. Pagdating sa pera, maging maingat, huwag agad magbigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan ngayong araw upang makaiwas sa mga hindi inaasahang gastusin. Mas makabubuti na unahin ang iyong mga magulang, siguraduhin lagi silang nasa mabuting kalusugan at nasa ayos ang inyong samahan, panatilihin ang gabay at panalangin para sa kanilang kagalingan.
Sa larangan ng pagmamahalan, hinihikayat kang maging mapagkumbaba at magpakita ng mahabang pasensya.
Sa ganitong paraan, maiiwasan ang anumang problema at patuloy na dadaloy ang positibong enerhiya at swerte sa inyong relasyon. Ang pagkakaroon ng harmony sa inyong pagsasama ay mag-aalaga ng inyong kabuhayan, para palakasin ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color yellow, ang mga numerong number twelve, number twenty-seven, at number thirty-four ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang maghatid ng inspirasyon at direksyon sa iyong buhay. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagbibigay diin sa pagiging maingat sa mga pakikipag-usap at transaksyon, lalo na kung ang iyong kadil ay mga kakilala o grupo. Huwag agad ibigay ang lahat ng iyong kaalaman, hayaan silang magpursige upang magkaroon ng maayos na kasunduan na naaayon sa iyong kagustuhan. Dagdag pa rito, kung makakabisita ka sa isang lugar ng pananampalataya o sa bahay ng Diyos, makakatulong ito na magdala ng mas positibong enerhiya na makakabuti sa iyong kalusugan at katalinuhan, ayon sa iyong gabay.
Pagdating sa pera, iwasan ang pagpapautang at paglabas ng pera ngayon, mas makakabuting maging mapanuri upang hindi ka maipit sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng problema o away sa hinaharap. Sa trabaho, may pahiwatig na maaaring magkaroon ng maliit na suliranin sa araw na ito. Maging maingat sa bawat kilos at huwag agad magtiwala sa mga kasamahan, lalo na sa mga tila napakahusay magsalita. Siya ang maaaring maging sanhi ng iyong problema sa hanap buhay. Patuloy na mag-ingat at manatiling alerto upang maiwasan ang anumang hindi magandang mangyayari. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color red, ang mga numerong number nineteen, number twenty-four, at number thirty-one ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang gabayan ka sa tamang landas at magdala ng inspirasyon sa iyong mga plano. Pisces, ngayong araw mahalagang maging maingat sa iyong mga desisyon. Huwag magmadali sa pagbibigay ng pasya lalo na kung hindi ka pasigurado sa iyong gagawin. Mas makakabuti na pag-isipan muna ito ng mabuti at hintayin ang tamang pagkakataon upang hindi ka magsisi o makagawa ng bagay na maaaring magdulot ng kalungkutan. Kung may nais kang itama o iparating sa iba, gawin mo na ito agad upang mawala ang anumang negatibong enerhiya na maaaring magdulot ng tukso o alitan. Ayon sa iyong gabay, mas makabubuti ang pagiging maingat sa pagsasalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa loob ng iyong tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng mga bisita, lalo na kung hindi ka sigurado sa kanilang intensyon. Huwag hayaang makapasok ang negatibong enerhiya sa iyong bahay upang mapanatili ang kapayapaan at positibong atmosfera.
Pagdating sa trabaho, inaasahan na magiging maayos ang iyong mga gawain, magkakaroon ka ng pagkakataong ipakita ang iyong kahusayan, gayunpaman, iwasan ang pakikisama sa mga mag-aaya sa iyo na gumastos o magpunta sa mga lugar na maaaring magdala ng tukso. Mas makakabuting maging responsable sa iyong gastusin upang makaiwas sa anumang pagsubok na maaaring makaapekto sa iyong finances. Sa larangan ng pagmamahalan, magiging isang masaya at payapang araw ito. Walang senyales ng problema, at lagi mong inuuna ang kasiyahan ng iyong minamahal. Ang iyong pagmamalasakit ay nagdadala ng gabay upang pasayahin ang inyong samahan at kabuhayan, upang palakasin ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color yellow. Ang mga numerong number twenty-five, number thirty-six, at number ten ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad sa iyong buhay. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang magbigay ng inspirasyon at kasiglahan sa iyong mga gawain.